Video yan.
Kasi kanin ko.
Dito na naman po tayo ngayon.
Saan na?
Ako nga pala si Breinan Poronda. Kapatid ko po si Sir Poronda Elias.
Ayun na, paano yan? Load vehicle.
Sa lahat po ng nakakapanood nito.
Yes. Post back na. Hindi.
Ba?
Yan, yes.
Ayaw niyo pa kumain?
Kaya na tayo. Mamaya na, teka, tatapusin ko lang ito kay Jose. Meron na pala eh. Yes, mo. Tingnan mo itong aking na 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 na. Ayun eh. Boom.
Game, pray na tayo.
Out, init. Uy, mamaya na yan.
Hindi, pray, pray na tayo. Pray ka na.
Kaya lang.
Bicol.
Mamaya na yan, patayin ko. Patay mo muna, mamaya na mag-ano.
Mag-pray ka na. Mag-pray ka na.
Panginoon, uh, maraming maraming salamat po, Lord God, sa pagkain hinayaan niyo sa amin, Lord God. Lord, uh, maging kalakasan kagalingan lang po namin ito, Lord. Lord, ito lang po aming kamatayan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Wala tayong gutom ah.
So, James,
May thrill. May thrill.
ako, sa pangalan.
Ay.
Ito sabaw, oh, gusto nyo. So, maanghang eh.
Ah, ano, maanghang ba to?
Oo, oh, ayun oh, may sili. Bicol Express.
Ba yan, ayaw makuha.
Soft drinks tayo.
Tara.
Hati-hati tayo.
Tara.
Magkano ba yun?
Kuya, magkano pop na malaki? eighteen.
Kung apat tayo, divide mo sa four.
eighteen. Kung apat tayo.
eighteen divided by four.
four, eight, twelve.
Four.
twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, sixteen. Tipo four fifty.
Sige, bili ka pa. Bili mo, Joshua.
Hindi, bili ka pa.
Hmm.
Bili ka, Joshua.
Tayo?
Ate, kuya, isa nga po. Malaki.
Hindi, kaya? Ay? Ano? Adik nyo ah. <laughs> Nagkape na kita ba? Parang tingin ng din sa akin.
Yun lang eh. Kami nga, di nahihiya eh. Kinunang kami eh.
Hindi kasi sa akin palagi nakatutok eh.
Kahit naman sa amin eh, di ba? Di ba ano?
Hmm. Siyempre, sisikat ako sa YouTube niyan.
Ay, mga malaglag.
Ang ganda ng motor.
Mamaya kumakain, malalaglag eh. Ikaw pa. Pap. Matitis ba kita?
Magkano ba kalahating kanin?
Ano eh? Three.
Three ba? Quatro ata?
Magkano kalahating kanin?
Saan nga, kuya? Isang kalahati.
Hindi na tayo magbayad sa soft drinks. Ay, okay na ba?
Yung babayad na po ba sa inyo? Ano
Ano sa side?
Roasted Island Medium nga. Okay, gusto mo ng Roasted Island Medium? Nakabangga namin yung ano.
Ano yun?
Teka lang, teka lang.
Kaya ba't wala si Patricia kanina?
Nakabangga namin eh.
Wait, may kulay. Joke lang.
Doon, order kami.
Parang ano ah, parang wala tayong kakayahang umorder din ah. Saan?
Saan? Sabihin mo, saan mo order? Alam mo naman saan mo order eh.
Sa pabrika ng ano, pap. Ba, ano makuha? Punta kang pabrika ng pap, order ka pap. Hindi mo pap po.
Hmm. Joshua, ulam to.
Ano ba yan?
Bicol. Manghang.
Bicol.
Gusto ko ng sili.
Okay, sabaw lang.
Kanin?
Oh.
Salamat. Gusto mo, Joshua?
Ah, wala mo. Ulam. Ah, huwag na.
Pantay. Ayaw mo?
Sabaw na lang. Saan sabaw?
Ayan o. Kaya mo na ano yan. Hindi ako kumakain ng taba eh.
May practice tayo mamaya. Ah. Ano, wala na. Wala talaga.
Wala yata.
Lagi naman wala. Asan yung akin?
Ayaw nyo taba? Hindi na makakain ng taba. Ito, taba. Tapos na ako eh.
Kailangan ba ng guide? Tuturuan kita baka...
Mga talaga ng
Ay, ito na lang natitira. Paano ba yan? Patapos na.
Na. Ah, okay.
Next, yung ano, pampabilis.
Five, four, three, two,
Tapos scroll. Yung scroll.